Magandang araw, Professor Tiu. Welcome back sa Usaping Legal. Kayo ay napapakinggan sa Radyo Pilipinas at napapanood din ho sa PTV.
Magandang umaga sa iyo, Attorney Danny, at sa mga nanonood.
Eto, Professor, no, may umiikot sa Senado ng di umanong resolusyon para i-dismiss ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Kung sakaling matuloy ho ito, no, naayon ho ba ito sa konstitusyon yung gagawin nilang de facto dismissal?
Hindi ito naaayon sa Constitution. Walang sinasabi or binabanggit ang ating Constitution patungkol sa dismissal ng articles of impeachment na na-surrender or na-transmit na sa Senate. No? So, ang kapangyarihan at ang susunod na proseso ay isang paglilitis na didesisyonan ng Senado. Kung meron mang dismissal, yung dismissal na iyon ay magaganap kapag inacquit ang isang nasasakdal sa impeachment.
Alright, Professor, kasi sinasabi nila for lack of material time, etc. So matatapos na yung 19th Congress, no, sa susunod na linggo nang hindi natin nakikita na nagkakaroon ng impeachment trial. So ang tanong ng bayan, maaari bang tumawid ang impeachment ni VP Sara sa 20th Congress? So maituturing ho ba na parang continuing body ang Senado para dito sa impeachment na ito?
Right. Continuing body talaga ang Senado, lalong-lalo na kung titingnan natin yung kanyang struktura na staggered or may 12 na nananatili sa midterm election based on their terms, no? So, meron tayong mga pronouncements from the Supreme Court na hindi siya continuing body, but ang konteksto nun ay yung legislative work or legislative investigations na may implications doon sa pag-hold or pag-detain ng isang tao na cite in contempt. But outside of that, particularly for special tasks tulad ng impeachment at yung nakita natin sa Pimentel na canvassing, they continue to perform those tasks outside of the legislative calendar without having or nitpicking between which types of congresses. Lalong-lalo na dahil sa Constitution naman, pagdating sa impeachment in particular, wala naman siyang sinasabi about 19th, 20th, whatever Congress. Ang sinasabi ng Constitution ay Senado bilang institusyon ang maglilitis at magdedesisyon. And so I think hindi insurmountable yung magpapalit ng Kongreso.
Alright, sir. So, depende sa mga kaganapan, tila parehong yung mga pro at anti-impeachment ang maaring dumulog ho, no? Dumulog sa Korte Suprema. Maaari bang utusan ng Korte Suprema yung 20th Congress na magsagawa ng impeachment trial or maaari din ba kaya nilang ipatigil ho ito yung kung ginaganap man ito?
So nakita natin in our history na may dumudulog sa Supreme Court patungkol sa impeachment na napakaingat ng Supreme Court sa impeachment kasi nga merong text, yung tinatawag natin na textual commitment, no, sa impeachment power, initiation and trial sa political branches na House of Representatives at Senate. So sa tingin natin ay hindi basta-basta makikialam ang Supreme Court dito. Of course, we know that tulad nung nangyari sa Francisco versus House of Representatives, na may mga legal questions na pwede mong i-raise sa Supreme Court, and that can include whether the Constitution requires a trial or mandates a trial and whether that contemplates a dismissal as well. So in that sense, kung naidulog yung question na yan at ang natural consequence ay sasagutin ng Supreme Court na merong, for example, merong mandate, no, merong requirement, then the consequence of that is kailangan magkaroon ng trial para siyang order to follow the Constitution. No, but that has not been resolved yet and we don't want to preempt the court. So sa ngayon, hindi natin makikita or hindi natin mae-expect na mag-order ang Supreme Court na mag-trial or hindi mag-trial or i-affirm ang kanilang dismissal kasi nga itong kapangyarihan nito ay nasa Senado.
Alright, kung sakali naman ho, no, na mabasura yung impeachment kay VP Sara, ano ho yung maaari pang gawin ng mga complainants at kailan ho sila maaaring maghain uli ng panibagong impeachment complaint? We understand may 1-year bar rule ho ito, no? Saan ho manggagaling yung reckoning period ng 1 year?
So base din sa ating case law, no, yung 1 year ay ika-count from the time na na-consider na initiated yung impeachment proceeding, at based on that case, ito ay once na-refer sa Committee on Justice yung whether it's one or more than one verified complaints, kasi ito yung parang the House of Representatives has already taken action on the complaints by referring that to committee. So from that date na na-refer siya sa Committee on Justice, yun yung reckoning period ng 1 year na hindi pwedeng mag-file. After that or outside that period, pwede mo na ulit i-file yung verified complaint, no? So kung ang mangyari man dito ay hindi nga matuloy, no, yung trial at ma-dismiss yung impeachment complaint. So nabanggit natin kanina na pwedeng dumulog sa Korte Suprema raising constitutional violations. No, we have to be very clear na kailangan <clears throat> mag-raise ng violation of the Constitution as a legal issue yung petition na yan. Or it can also happen, as we have seen in the past, that public pressure can take this wherever they want to take this, as in the case of former President Estrada's presidency, pumunta ang taong bayan sa EDSA or sa streets, no? Or they can also, bukod dun sa filing of a different complaint, they can also file cases against the Vice President if that's warranted based on the evidence, kasi hindi naman siya presidente na may immunity from suit.
So you mentioned, sir, no, yung filing of cases. So can the people file cases against the senators na for not taking action or for taking this too long dahil doon na dito sa impeachment proceedings so na ito?
With respect to personal accountability, medyo malabo. I mean, they can try kasi nga yung part na ito is vested in the senators. So one can argue, no, na meron silang culpability, na meron silang hindi pinerform na duty. Pero kasi even senators are not impeachable officers, no? So ang pamamaraan lamang na matanggal sila sa pwesto ay sila bilang member ng body na yan ang magdedesisyon to expel a particular member. So with respect to removal, medyo malabo yan. Kung magfa-file ng kaso, I guess one can frame a case for, let's say, dereliction of duty or anything that could be considered as misfeasance, malfeasance. Pero again, ang extent ng mga kaso na yan would probably adjudicate some sort of responsibility, pero cannot remove them from their posts. So they can try, but sa tingin ko hindi magiging successful or napaka-tarik ng ika-climb.
Ito, nag-issue ang UP College of Law, no, ng statement ukol sa impeachment ni VP Sara itong nagdaang linggo. Ano ho yung, isa ho kayo sa mga signatories, I understand. So ano ho yung nilalaman ho ng statement ho na ito?
Basically, ina-outline nung statement, una-una nananawagan siya na mag-proceed, no, forthwith doon sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte, kasi yun yung kinocommand ng Constitution na gawin ng Senado. Wala siyang any judgment on the merits. Ang sinasabi lang ng statement is ipakita sa taong bayan kung ano ba yung ebidensya and let the process play out. Also to give the Vice President an opportunity to defend herself from those allegations. In particular, yung statement ay nire-responda niya or Nire-refute niya in some of those items yung basis ng dismissal de facto na kumakalat dahil nagpalabas ng draft resolution yung some of the offices in the Senate, no? So unang-una yung pagtawid nga, no, sa Congresses, walang basihan yung teorya na hindi makakatawid if you read the Constitution properly, and also the spirit of impeachment, kasi kung ganun pala na pwede mong ma-defeat yung remedy na yan by delaying or by dribbling, tinatawag nga nila na dribbling, eh di hindi siya potent remedy. Eh yun na nga lang yung kaisa-isang remedyo natin against these highest officials, no? Tinitingnan din niya yung argumento ng speedy disposition of cases at pinapabulaanan niya yung mga argumento na yon dahil sui generis na ang impeachment. At bukod sa kung tatanggapin man natin na mayroong right to speedy disposition sa impeachment, hindi naman din si Vice President Sara Duterte ang nag-invoke ng karapatan na yan. Ang nangyayari, yung huwes mismo ang nagsabi na vinayolate nila yung right to speedy disposition of cases nung nasasakdal sa impeachment. So napaka-weird nung sitwasyon na yan.
Alright sir, panghuli na lamang ho, no? May mensahe ho ba kayo sa ating mga senador at sa ating mga kababayan ukol dito sa impeachment ni VP Sara Duterte?
Right. So sa ating senators, of course, ang oath natin ay to defend the Constitution, and we should follow it, no? As a body of government, as an independent political department, you also implement, you also interpret the Constitution, and let's not interpret it in unreasonable, without basis approaches, no? So sa ating taong bayan naman, kailangan napaka-invested natin dito kasi po ito nga yung after the election, no, naghahalal tayo or nagtatalaga in some cases of the impeachable officers ng mga tao na naluluklok sa pinakamatataas na posisyon na hindi natatanggal ng basta-basta, no, kung meron silang ginawang katiwalian o hindi pagsunod sa batas o betrayal of public trust, for example, hindi sila basta-basta natatanggal ng mga ordinaryong mekanismo na applicable sa iba. So ito lang ang pamamaraan natin na i-hold sila accountable. At the very least, gusto natin magkaroon naman ng proseso na makita natin kung may katotohanan ba yung mga aligasyon at ano ba yung ebidensya. Otherwise, tsaka diba parang Gusto din natin na marisolba ang issue na ito sa lalong madaling panahon after a trial kasi unang-una, ayaw din natin kung culpable yung impeachable officers, ayaw naman natin na nananatili sila sa posisyon nila day by day that they have access to the power and resources of their office even when they're not no longer fit to hold that office. At pangalawa, kung sila nga ay mapawalang sala, eh they ma-clear yung allegations na yan and we can be confident again that they can perform their duties.
Ayan, maganda ho yung mga sinabi niyo about due process and talaga naman ultimately accountability of our public officials. Maraming salamat ho sa inyong oras, Professor Mike Tiu.